Kaninang madaling araw, ang I D F ay nagsagawa ng makabuluhang airstrike sa Syria na nagta-target sa mga posisyong nauugnay sa mga militia na suportado ng Iran, na ang operasyong ito ay bahagi ng mas malawak na diskarte sa militar ng Israel, na naglalayong kontrahin ang impluwensya ng Iran sa rehiyon at pigilan ang paglilipat ng mga advanced na armas patungo sa Lebanon. Ang airstrike ay naganap sa gitna ng tumitinding tensyon sa Gitnang Silangan, partikular na kasunod ng pagtulong ng mga terorista sa Syria sa kaalyado nitong Hezbollah sa Lebanon, na humantong sa pagbomba ng I D F sa mga lungga ng mga Syrian terrorist. Ang pag-atake na ito ng Israel ay naganap bandang alas dos singkwenta ng madaling araw, na talaga namang ginulat ng I D F ang mga terorista, at winasak nito ang mga pasilidad na imbakan ng mga armas sa Latakia, isang lungsod na malakas ang kapangyarihan ni Pangulong Bashar al-Assad, na matatagpuan malapit sa isang airbase ng Russia. Ayon sa Syrian state media, na ang pag-atake ay nagresulta sa hindi bababa sa dalawang sibilyan na casualty, at nagdulot ng malawak na pinsala sa mga pribadong ari-arian sa lugar. Iniulat ng militar ng Syria na naharang ng kanilang mga air defense system ang ilan sa mga paparating na missile ng I D F, ngunit hindi lahat ng mga missile ay matagumpay na na-intercept ng militar ng Syria, na ang mga pambobomba ay nagdulot ng malaking pagkawasak sa lugar. Ang Latakia, isang lugar na medyo delikado para sa I D F, dahil malapit lang ito sa mga asset ng militar ng Russia. Gayunpaman, pinaigting pa rin ng Israel ang mga aksyong militar nito sa Syria, mula nang sumiklab ang salungatan sa Hamas noong ikapito ng Oktubre, kung saan patuloy na tinatarget ng militar ng Israel ang mga pasilidad na nauugnay sa mga puwersa ng Iran at ang mga proxy nito, tulad ng Hezbollah, na gumagamit ng teritoryo sa Syria upang kumuha ng mga armas at mga kagamitang pandigma. Ang Israeli Defense Forces ay naglunsad din ng mga airstrike sa bayan ng Al-Zararia sa katimugang Lebanon, na nagpapatindi pa sa patuloy na labanan sa pagitan ng mga puwersa ng Israel at Hezbollah. Ang pag-atake na ito ay bahagi ng mas malawak na pattern ng militar ng Israel na naglalayong lansagin at lumpuhin ang pamunuan ng Hezbollah sa pagpapatakbo nito sa malaking bahagi ng Lebanon. Ang mga pambobomba ng I D F sa Al-Zararia ay iniulat na target ng Israel ang mga pasilidad na pinaniniwalaan nilang imbakan ng mga armas at kagamitang militar na nauugnay sa Hezbollah, kung saan inilarawan ng mga ulat ang isang serye ng malalakas na pagsabog na yumanig sa lugar kanina. Ang mga residente ng bayan na ito ay nagpapahiwatig na ang mga pambobomba ay nagresulta sa malaking pinsala sa parehong mga instalasyong militar at infrastruktura ng sibilyan, na dumagdag pa sa patuloy na krisis ng Lebanon.
Tinukoy ng mga opisyal ng Israel na ang kanilang mga aksyong militar ay isang mga kinakailangang hakbang upang maprotektahan ang pambansang seguridad, lalo na dahil sa tumataas na kakayahan ng missile ng Hezbollah dahil sa patuloy na pagtulong ng Iran sa mga grupong ito. Ang I D F ay partikular na nakatuon din sa pag-target sa maraming terorista sa timog bahagi ng Lebanon, kung saan pinasabog ng mga puwersang Israeli ang mga lungga ng Hezbollah sa lugar na ito, na nagbigay sa kanila ng matinding galit dahil sa sunod-sunod na pagkawasak ng kanilang mga hideout. Sa hiwalay na operasyong militar ng Israel, pinaigting ng militar ang pagsulong ng ground unit nito sa kalupaan ng Southern Lebanon, na kung saan namataan ng drone ang maraming presensya ng Hezbollah sa lugar na ito, na humantong sa matinding bakbakan ng magkabilang panig, at pagkabora sa mundo ng mahigit sa dalawampu't lima na militanteng grupo. Isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa pitong militar ng I D F ang kumpirmadong nasawi dahil sa mga anti-tank guided missile ng Hezbollah, na nagbigay ng malaking inis sa gobyerno ni Netanyahu dahil sa mga advanced na armas ng Hezbollah. Hindi naman pinalagpas ng Israel ang lugar na ito sa Lebanon, kung saan hindi tinantana ng I D F ang bahaging ito sa pagbomba hanggang sa hindi madurog ang maraming terorista, na sumasalamin sa matinding galit ng I D F sa mga teroristang ito, dahil sa patuloy na mga missile attack ng grupo patungo sa hilagang bahagi ng Israel. Sa nakalipas na twenty-four oras, ang operasyong militar ng Israel ay naging matagumpay dahil sa napasabog nito ang maraming mga lungga ng mga militanteng grupo, kasama na ang pagwalis ng I D F sa maraming militar ng Hezbollah na patuloy na nakikipaglaban sa gobyerno ng Israel. Ayon sa tagapagsalita ng I D F, na ang mga operasyon nito ay nagresulta na sa malaking pagkalugi ng Hezbollah, na iniulat nito na nasa humigit kumulang isang libo't limandaang Hezbollah fighters na ang nabura sa hanay nila, mula nang magsimula ang mga aksyong militar na ito. Isang figure na binibigyang diin ang intensity at pagiging epektibo ng mga operasyon ng Israeli. Nakatuon din ang I D F sa pag-aalis ng mga senior commander sa loob ng Hezbollah, na naglalayong guluhin ang kanilang command at control capabilities upang ma-corner ang mga ito sa labanan. Dagdag pa ng I D F na ang mga layunin ng Israel ay malinaw pa sa sikat ng araw sa pagwasak sa pamunuan ng Hezbollah, upang matiyak na ang mga grupong ito ay hindi na maaaring gumana ng malaya sa mga hangganan ng Israel. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pambobomba ng Israel sa iba't ibang bahagi ng Lebanon at Syria, ang Hezbollah ay nagsagawa ng hindi bababa sa labindalawa na pag-atake kanina, na pangunahing nakasentro ang mga bombang ito sa mga posisyon ng Israeli Defense Forces sa kahabaan ng hangganan.
Kasama rin sa mga pag-atake ang mga rocket strike at drone assault na may mga kapansin-pansing insidente na iniulat malapit sa Haifa at Ein Shemer, kung saan ang Hezbollah ay naglalayong wasakin ang mga instalasyong militar ng I D F. Ang mga pagkilos na ito ng mga militanteng grupo ay bahagi ng isang mas malawak na diskarte ng Hezbollah upang pababain ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Israel sa rehiyon ng Lebanon. Ang Hezbollah ay naglunsad din ng ilang mga rocket fire na nagtatarget sa mga lugar na malapit sa Haifa, na matatagpuan sa hilagang kanluran ng Israel. Kabilang dito ang hindi bababa sa tatlong magkakahiwalay na rocket strike na naglalayong puntiryahin ang militar at sibilyan. Pinaigting rin ng Hezbollah ang paggamit ng mga anti-tank guided missile laban sa mga tangke ng Israel malapit sa Avivim, na nagpapakita ng kanilang tactical na pagtuon sa mga operasyon sa lupa at direktang pakikipag-ugnayan sa mga nakabaluti na unit ng Israel. Ang pagtaas ng kakayahan ng Hezbollah ay dumating pagkatapos ng isang serye ng pagbora ng I D F sa matataas na leader ng Hezbollah at Hamas, kabilang na si Yahya Sinwar at Hassan Nasrallah, pati na rin ang iba pang mga pinuno na winalis ng I D F sa tunggalian na ito. Kasunod ng mga pangyayaring ito, inihayag ng Hezbollah ang isang bagong yugto ng salungatan sa mga operasyong militar nito laban sa Israel, na ayon sa kanila ay kinakailangang mabuwag ang gobyerno ni Netanyahu upang hindi na ito makapaglunsad pa ng mga karagdagang pambobomba sa Lebanon, na ang tanging naaapektuhan di umano ay ang maraming sibilyan. Binigyang diin ng Deputy Secretary General ng grupo na si Sheikh Naim Qassem, na ang bagong yugtong ito ay makikita sa mga darating na araw, na nagpapahiwatig ng pagbabago patungo sa mas agresibong taktika ng Hezbollah. Si U S President Joe Biden ay nagpahayag ng mga alalahanin sa tumitinding salungatan, ngunit iminungkahi nito na maaaring may mga pagkakataon para sa mga diplomatikong resolusyon, partikular na tungkol sa sitwasyon sa Lebanon. Gayunpaman, kinilala niya na ang pagkamit ng kapayapaan sa Gaza at Lebanon ay nananatiling mas mahirap dahil sa patuloy na karahasan. Ang Estados Unidos ay patuloy din na sumusuporta sa Israel sa pamamagitan ng tulong militar, habang hinihimok ang pagpigil hinggil sa paghihiganti ng Israel para sa mga potensyal na mga pambobomba laban sa mga pasilidad ng Iran upang hindi na tumaas pa ang tunggalian. Bilang conclusion, ang mga airstrike ng Israel kanina sa Syria ay nagha-highlight sa mga layunin ng Israel na i-neutralize ang mga kakayahan ng kalaban na dumagdag pa sa pagiging komplikado ng Middle Eastern geopolitics.
Habang patuloy na kinakaharap ng Israel ang impluwensya ng Iran sa pamamagitan ng mga proxy nito, ang salungatan sa hinaharap ay nananatili pa ring mataas dahil sa potensyal na gantihan ng magkabilang panig na magdudulot ng mga alarma hindi lamang sa katatagan ng rehiyon, kundi pati na rin sa mga maraming sibilyan na nasa gitna ng labanan. Ang mga pag-atake naman ng Hezbollah ay kumakatawan sa isang kritikal na sandali sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Hezbollah at Israel. Dahil ang magkabilang panig ay nagpapalakas sa kanilang mga operasyong militar at retorika na nagmumungkahi ng napipintong pangmatagalang tunggalian, na ang sitwasyon ay nananatiling pabago-bago. Ang United Nations ay mahigpit na nagmamasid sa mga kaganapang ito, habang ang mga diplomatikong pagsisikap ay patuloy na isinusulong sa gitna ng pagtaas ng labanan, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa mas malawak na katatagan at seguridad ng rehiyon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.